Ang ganda niya.
Bakit sinawsaw mo yan dyan? Mahuhulog yan.
<laughs> Sinuso.
Munggo yan, malagkit yan. Ito, pinipig ko. <laughs>
<laughs>
Bean ice cream.
Sinuso. Nakikita. Magkano yun sa may tinapay, kuya?
20 po.
20. Ano yung mga flavor niya?
Avocado cheese.
Wow, avocado cheese. Tinapay. 20, 20? 20 po? 20 daw.
Ano po flavor?
Ah, halo. Take the picture. Clear na. Isang ganyan, uwian na kayo, kuya.
Hmm?
Makaubos lang kayo nito, uwian na.
Oh.
Anong oras niyo nilalako?
Ngayon, kaumpisa pa lang.
Makumpisa pa lang hanggang anong oras?
Ngayon, alas 6, alas 7.
6 p.m. Ubos na. Matutunaw yan, hindi lang.
Hindi. Dahil sa ano yan, may yelo at asin.
Amin.
Ang tunaw yan ng yelo bukas umaga.
Bukas umaga.
Oh, panibagong yelo naman sa asin.
Oh, bukas daw ng umaga matutunaw yung yelo kasi may asin. Kain po tayo. Ini? Ilang taon na kayo nag <laughs> Ilang taon na kayo nagtitinda ng
Nasa, ano na ako, 15. Dito na nagtapos yung mga anak ko eh.
High school, college.
College na po, tapos na.
College. Grabe.
Dito pa na sila pinapag-aral ng umpisa.
Tatlong anak nyo.
Tatlo po.
Asan yung asawa nyo, kuya?
Dahil bahay lang po.
Ang dami-daming business, bakit ice cream?
Mahirap pag pumasok ka ng business na hindi mo kabisado mga ngapapa. Kailangan kabisado mo.
Gusto niyo talaga ice cream talaga sa umpisa pa lang.
Eh, umpisa talaga, umpisa ko tauhan lang.
Sa ice creaman.
Oo.
Saan niyo na to?
Oo, ngayon sarili ko na.
Isa lang, isang...
May mga tao na rin ako.
O ilang tao niyo?
Tatlo.
Tatlo. Wow.
Diyan ako sa bangko nakapisto.
Ah, sa bangko lang.
Oo. Yung dating Martinas, yung pisto ko ngayon.
Oo. Mm.
Kaya, eh, ilang taon din ako nangamuhan eh.
Mm-hmm.
Eh, siyempre, hindi na mahabang buhay. Nangamuhan.
Magkano puhunan niyo mga ganyan? Kahit isa lang, isa lang.
Mamumuhan. Isa lang, mga mamumuhunan ka mga 34. Isang ganito lang yun.
Ilang buwan niyo bago mabawi?
Saglit lang naman pagka, ano, pero kung isa lang, ikaw lang mag-isa, matagal.
Taon, hindi naman.
Hindi, wala naman. Buwan lang. Oh. Kung mga 50 mil o 100,000. Pero pag ikaw lang, kaya mahirapan ka. Pero kung may tao ka, sakit lang.
Tiyaga lang, magsa-sunscreen ba kayo? Maglo-lotion ba kayo? <laughs>
Daan lang talaga sa init yan.
Sanayan lang.
Oh, talaga.
Sarap. Tapos, iba't iba sa mga flavor.
Kung ano magustuhan kong flavor, avocado, ube, keso.
Ay, hindi araw-araw pare-parehas.
Hindi. Binabago-bago ko yan para hindi nagsasawa ang tao. Saka kailangan yung pagtitimpla mo niyan, i-maintain mo para laging masarap. Kasi di ba merong ice cream na matabang, magaspang.
Ito okay lang, katamtaman lang.
Kulang sa materialis yun. Kulang sa kasaba, ano, sa gatas, kulang sa gata.
Pero, ano yung mga flavor na yung kakaiba na nagawa niyo?
Yung ano, kung meron kang kakaibang flavor na magugustuhan, minsan mais, nag-flavor ako.
Mais?
Oo. Eh, pagka-order naman, pagka gusto ng
Iba naman eh.
ano, buto ng baka sa order, nilalagyan ko yun. Pinapakukulan ko yung buto ng baka. Yung buto ng baka, pinakukuluan ko yun, yun ang pinasabaw ko yun.
Para malasa mga apat.
Yun din pinagpipiga ko na yun. Pag sinabi ng order, flavor gabi, gagawa ko ng gabi. Kung ano gusto ng tao, basta sa order, wag lang sa panlako. Kasi pagkagabi sa panlako, hindi kilala yun. Bean ice cream. Bean ice cream matagpuan sa Navotas, San Roque.
Along the ano lang kayo dito.
Oo.
Dito lang kayo lagi.
Dito lang.
Hindi kayo lumalabas ng Navotas.
Hanggang 3 lang ako. Hindi ako lumalabas sa Navotas.
Bangko 4.
Bangko 4, 3. Yun lang.
Bangko 4 3.
Oo, yun lang ako. Mga, yung kapatid ko nakakarating na San Jose. Pero sa akin, ganyan.
Layo.
Oo.
Init. Sige po kuya, thank you.
Thank you din po.
<laughs> Isa. <laughs> Ano to?